Good news mga idol! Dahil mailabas na natin bukas ang ikalawa o bago nating anime na ire-release dito sa JC Anime TV. At ang isa pang magandang balita, e si Boy Anime mismo ang mag-voice over dito, o magsasalita sa Tagalog dub ng anime version. Kaya mas exciting ito, dahil mas dama ang narrator. Si Don Freecss e gusto niyang ayusin ang lahat ng masamang pinsala sa base ng mga Brion. At ang batang ay nga, ang naiisip niya na makakagawa nun, para maibalik sa normal yung mga masasamang pangyayari. Si Zen ZOLDYCK naman, e tuloy ang laban sa pinuno ng mga halimaw. At sa paglabas ng anime version bukas mga idol, e wala nang putol ang bakbakan nila ng pinuno. Dahil full video na ito mga lodi, hanggang sa huling sukdulan ng kanilang bakbakan. Dahil salpukan kung salpukan mga idol ang magaganap bukas, sa pagitan ng founder at assassin. Dahil kilala naman natin si Zen ZOLDYCK, e talagang takam siya sa pakikipaglaban. Lalo na sa malalakas na nilalang, o mga high-level na personalidad. At ang pinuno naman daw ng mga halimaw mga lodi, e sobrang magsasaya at mapapahanga sa mamamaslang. Dahil ang tao nga na ito, e pumunta pa mismo sa kanyang lungga, nang walang pag-aalinlangan para magpakain sa kanya. E kahanga-hanga nga daw ang katapangan nito, na tila walang takot sa kamatayan. E ganyan nga daw ang gusto ng founder, dahil dyan siya natatakam, sa mga ganyang klaseng nilalang. Pero ang nakakatakot na mamamaslang, e ang gusto lang e lumaban ng patayan. Para mapawi ang kanyang pagkabagot, sa kanilang matagal na paglalakad ng immortal na halimaw. At gusto nga ni ZEN ZOLDYCK, na sana e mapasaya siya ng pinuno ng mga halimaw. Kaya abangan natin bukas mga idol, kung ano ba ang antas ng founder, kontra sa nakakatakot na assassin.
Kaya niya bang talunin si Zen Zoldyck o pahirapan ito sa kanilang labanan? At kung napanood nyo yung unang update sa Boy Anime TV, eh ang halimaw nga daw na kalaban ni Zen Zoldyck ay kasapi sa angkan ng mga Rogon Monster, at sila ay nagmula sa mga malalaking halimaw. At nakatira sa liblib na kagubatan ng Dark Continent, sama-sama ang kanilang lahi sa pamumuhay araw-araw. Ngunit dahil sa lalong tumitindi ang kaguluhan at patayan sa kanilang mundo, eh ang kanilang lipi, eh naapektuhan din dito. Hanggang ang iba ay nagkaroon na ng iba't ibang ambisyon. E meron sa kanilang mga humiwalay at nag-iba't iba na ng landas. Merong mga nagsarili, para mamuhay ng mas masagana sa kanilang kinagisnang buhay. At merong ding mga gumawa ng sariling alyansa para sa kani-kanilang sariling hangarin. At ngayon nga mga idol, dahil bukas pa naman ang kabuuang video para sa anime version. Kaya ngayon e kaunting prediction lang tayo sa ating serye. Dahil kung ang ay ang iniisip ng ating bidang hunter, para mabalik at maiwasto ang mga masasamang pangyayari. E parang hint na yan mga lodi, na muli nating makikita ang batang Ai, na naging kaibigan ni Don Freecss sa loob ng Dark Continent. At kung magkagayon, e baka doon na ipakilala ng ating bida ang batang Ai, sa kanyang mga kaibigan. At anong malay natin, e pagkatapos pala ng kanilang misyon, dito sa pugad ng mga Brian, e puntahan na nila ang batang Ai. At doon e makikita na nila rin at Kido, ang isa pang bata na kaibigan ni Don Freecss. Kaso ang malaking katanungan dito mga idol, e alam naman natin kung gaano kadelikado ang kapangyarihan ng Ai. Dahil ang paghiling dito ay may kalakip na panganib, na maaring humantong sa nakakatakot na kamatayan. At kung sa nakaraan, e binigay ni Don ang iilang parts ng kanyang katawan. At ganun din ang kanyang sariling buhay, para matupad ang kanyang kahilingan na mabuhay mula sa kamatayan, at magkaroon ng napakalakas na kapangyarihan.
E ngayon kaya mga idol, na kaibigan na ni Don ang batang Eye, e kailangan niya pa kaya na magbigay o maghandog ng kanyang mga body parts, para humiling lang ulit dito? Dahil paano, e kung hindi niya na pala kailangan gawin yon? Dahil sa mga hindi nakakaalam, sa story ni Boy Anime, e wala kahit isang nilalang sa Dark Continent ang nakakaalam kung paano gumagana ang kapangyarihan ng Eye. At si Don Freecss lang ang kauna-unahang nakatuklas niyan, at nakaalam. Kaya malaking katanungan talaga, e sa pangalawang hiling niya ba sa batang Eye? E kailangan niya ba ulit mamatay at muling mabuhay, para pagbigyan sa kanyang kahilingan? E talaga naman mga idol, e alam kong matinding speculation yan. At kung meron nga kayong sariling opinion patungkol dyan, e comment nyo na yan sa ating comment section sa ibaba, para malaman din namin ang inyong mga opinion.
Na ang basura, eh hindi pwedeng kumain ng pagkain. Pero ang pagkain, eh pwedeng pumatay ng basura. Kaya si ZEN ZOLDYCK, eh napatigil dyan. At tanong niya na malakas ba ang pinuno ninyo? At sagot naman ng mga halimaw na oo daw, at malakas ang kanilang founder. Kaya si Zen ay biglang ngumiti dyan. At binuhay nga niya ang mga halimaw. Ngunit sa isang kondisyon nga daw, eh dalhin daw siya ng mga ito sa kanilang pinuno. Nakakatamad. Nakakabagot ang paglalakad na ito. Ang gusto ko lang ay pumatay ng pumatay. Na may hina naman talaga ang mga tao. At wala silang mga kwenta.
At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.